Oo.
Sige.
At least yung 3 hours kung
Tapos yung bilang nila, continue yun.
Yung mabagal.
Oo. Feeling ko tayo yung 55. Ano sa tingin nyo?
Tek,
Tayo?
If
Para walang sisihan, tayo lang.
Wala sisihan yan. Basta Oh, 55.
55 ang idagdag natin. 55.
Bali, equivalent. Sino?
If we kuku right now, so meaning we kuku after just like 20 minutes lang.
Roy? It's a risk eh.
Either way, eh.
Oo, but we maintain the 20 minutes.
It's either you add or you're Oo, tama yun.
We're still counting pa. Ano, agree tayo, agree dito.
What if we
Tanungin ko sila.
Oh, sige.
Ikaw.
Do we have to agree?
What if we adjust?
We have to agree, I
We adjust with the counting na within 40 minutes lang, kuko na tayo. And then the next kuko na tayo.
Matulog na lang.
Next kuko na tayo. Hindi na ilalagay natin lahat ng 55 minutes now.
Di, ilagay na natin.
May tiwala ko, panalo tayo. Sige.
Pero yung 20.
Di kasi from the
Feeling ko, panalo tayo. Feeling ko, panalo tayo.
So, anong gawin natin?
Dagan, tama yun.
Yung 55 minutes, magkuko na tayo ngayon.
Oh, hindi, kayo bahala.
So, 1 hour yung
Kayo na po nasa decision, sige.
How many hours left?
Susunod na lang ako.
Six, diba? Ah, four, diba?
Hindi, sa tingin mo, ano
Hindi,
Sa tingin mo, pares nito.
Parang walang sisihan.
Di, para walang sisihan magsabi ng ano.
Ibig ko sabihin, kung sino nakadesisyon dyan, sige, sunod kami.
Opinion. Yeah, kanya-kanya opinion. Walang
Sunod kami nito, parate.
Hindi, kayo, magbigay kayo anong opinion nyo.
Mahirap yung from the end eh, ano na naman eh, may mga side.
Akin pares letter.
Ito yung oras na nandito sa inyo.
Okay yun.
Sabi niya 55, right?
Hindi na pag
55, i-add natin yung 55, magiging ganyan yan. Ganyan, right?
Silang
So, pero ako, matagal na yan. Yung 55, hindi man sinabi ni Kuya na tama yung oras ninyo na 8. So, ang sa akin, nandito na yan. Nasa, basta hindi lalayo yan dito banda sa akin.
Ano, hindi lalayo?
Sa akin lang, sa estimate ko, kasi kung nag-umpisa tayo kanina, halos mga 8 hours na rin tayo nag-ano eh. Yun sa akin ha. Pero kung dyan tayo, yun nga, pero walang sinabi ni Kuya, late ng 55. Pwedeng tama siya, pwedeng ang binasihan niya na oras. Kasi ang sa kabila, pwedeng nakaganon din. Late ng 55 plus ng 17. Oh. Hindi ko alam, no? Ako nanghuhula ako, pero sa estimate ko, kung nag-umpisa tayo ng alas 4, nandito na tayo banda. Sa tagal ng oras.
Ngayon?
Oh.
Hindi. Sinabi ni Kuya 55 lang.
Yun nga.
55.
Yun nga. Ah, sa estimate ko lang nga. Yun ang sinasabi ko. Pero kung 55 the most, pwede natin mga ganun.
Adjust tayo 1 hour.
Diba?
O sige, kuko
Yan, ganyan.
Kasi late din naman. Late din naman eh, both.
Almost, ano, 9 na. Parang ganun.
Yun na lang, i-follow nyo yung 55.
Oo, 55 tayo.
Kasi Tayong, sa akin, ang sinasabi ko, nandito na tayo banda. Kung sa estimate ko, kung galing tayo dito. Pero, ang sinasabi ni Kuya, 55. So, yun na i-follow natin.
Nakailang kuko na tayo?
55.
Sino na una?
Apat na nakuha. We have four more hours.
Si pare Kigoy, sunod ako.
We're on to our fourth hour.
Kigoy, Beagle.
Pare Jericho.
Lima.
Jericho.
Ako. Ako pa.
Jericho.
Lima Nakalimang kuko na.
Lima na tayo.
55 divided by 4.
Hindi, lima. Yung first kuko, not counted.
Not
Yun.
Not counted kaya nga.
counted.
One.
So dito tayo, first hour natin to, second, third,
1, 2, 3, 4. Diretso tayo 9.
9 nga.
fourth.
Kuku tayo ngayon.
Oo.
O, sino na next waiting?
Si Carlo.
May 3 hours pa tayong gagawin.
Ah, si Eting, si Eting.
Oo.
Kung ano man tayo doon, kung magkulang man tayo doon, yung natulong yung
Eting?
Hindi, pero yun yun, gamble natin yun na tayo yung 55.
Wala na akong hikaw dito eh.
Oo.
Ate Joya, ikaw na lang. Magbihis na Ate Joya.
Si ano, si Eting na.
Posible.
Marami akong New Year resolution.
Patingin.
Gusto kong baguhin.
Iniisip ko, 55, what if we divide 55 into the
Nabutas? Walang nabutas?
Yun, 35.
remaining 4 hours? For 55 minutes, di ba? We are late.
Oo. Oo.
Late tayo, late. What if we divide the 55 into 4 hours and then i-add, instead of waiting for 60 minutes, ngayon, sa ika-fifth natin, gagawin natin by 40 minutes, kuku na tayo.
Divided by 4. Parang 10.
And then the next 40 minutes na naman, with the same speed ng counting.
10. Oo nga. 10. Kasi nangyari parang 10 minutes tayo lagi.
At, oo, we are late. Late tayo, no?
10 minutes.
Late. We're late by 10 minutes
Late.
Tayo yun, mabagal pa, tapos dinagdagan pa natin kasi bumibilis tayo.
per...
Tayo yun.
We're late by 10 minutes per hour, eh, no?
Hayaan na lang muna natin sila para may basis tayo.
Kung ako, magkuku na tayo ngayon, tapos we'll go back to zero as if hindi tayo nagkamali. We'll continue that counting but faster beats.
No, continue natin.
1, 2, 3, 4, 5,
Pwede din. Clean slate.
1,
3, 4,
5.
17 minutes lang.
Oo.
Tama, kasi ito lang direction eh. Mahirap naman pag... At kung hinati mo to sa 5, yun yun.
Hmm.
Alangan naman 1. Hindi eh. 1, 2. Yun yun eh.
New Year. Saan ka na New Year?
1, 2, 3.
Ano sa tingin mo?
Ay, oo nga pala.
Tayo yung 55?
Saan ka dito?
1, 2, 3. 1,
Ano yun?
Bumili ako ng marami.
1. Considered 1 to eh, no? 1, 2,
Ah, nagpapato ka.
Yung kung tayo yung 17 and then we took the 55 gamble now, madideficit tayo ng by 30
Wala sa'yo pagmura. Hindi naman ako nagamura.
5. Ganun ang bilang.
minutes. Ah, magmo-more than ng 30 minutes.
Wala namang relo na.
Pero if
Wala namang relo na.
Pag ano?
1, 2.
i-chop-chop natin, di tayo masyadong affected.
Tingnan mo nga.
Pero di ako nagamura dito.
Mas safe tayo sa chop-chop.
Ano?
Tingnan mo dito sa baba. Tingnan mo sa baba kung maganda yung, ano, yung dito ang hawak mo. Dito.
1.
Sige. 2, 3, 4, 5. Ganyan ba relo? Di ba ganyan?
Hindi, inaano ko yung bilang niya.
Tama, tama. Sige, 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 sige. Ano mo?
1.
1,003, 1,004, 1,005.
Bagal.
O di ang bagal natin.
Bagal tayo.
Bagal tayo.
Yung 1,000, hindi.
Ganito ba?
Ate Wendy, kailan ka matkukok?
Tingnan mo, tingnan mo.
Mabagal ito. Mabagal ito.
Yun. Tingnan mo to, slater.
Pareho lang kayo dun. 1, 1,000, 2, 1,000, 3, 1,000.
Yan. 1, 2, 3, 4, 5.
Mabagal pa rin.
Lalabas ko lang ito makina.
1.
Pwede yan.
Ito sa maestra, sa teacher. Yan. Yan.
3.
Kaso mga ala yan.
Mas.
Pareho kayo. Pakinggan mo sila.
Pareho lang din.
Ha? Pareho kayo.
Depende pa rin sa ano mo eh.
Oo.
Minsan gaganon ka, bibilisan mo.
Oo.
Minsan, mababaw.
Human error talaga. Kahit sa pag ano.
Dito ako.
Hindi, human kasi.
Human limitations din eh.
Kasi nakaprogram na yung ano eh.
Pakinggan mo yung beat nila, pareho kayo. Dun.
Ang clock kasi program na yan eh.
Kaya ko kay Iting dito. Ginanon ko, mas mabilis sa akin.
O, ginaya mo.
Hindi, ginaya ko pero mas mabilis. Ako.
Hindi mo ginagawa, ginagaya mo.
Hmm? Anong ginagaya? Hindi pa nga tapos ako nagsasalit.
Pwede, pwede yan. Pwede yan, Kigoy, na ganyan. Pwede yan.
Kaya nga kayo na lang magdesisyon para hindi ako madamay.
Eh, pwede to talaga.
Desisyon kayo.
Tama ka, pwede to.
Hindi ako mag-opinion. Hindi ako mag-opinion.
Kaya lang, hindi, kaya lang, pag ganito, yung problema naman natin, 8 hours eh.
Kayo magdesisyon. Tama yan. Joke lang.
Magtiwala tayo sa kanila kasi
8 hours eh.
Tiwala tayo. Ano?
So, for sure lang legs mo after 8
nasa atin lahat ang ano.
Tama yun.
hours. Na ganyan.
Ako buong puso ko namin
Kaya, pwede.
Pwede
nagtiwala sa
Pwede to.
kaya naman eh. Pwede.
Ano, pero,
Kahit ako, okay ako dito.
Maraming way. Maraming way.
hindi talaga mabilis talaga yun.
Actually, kahit gumaganon ka, maraming way din.
Oo.
Kaso inano natin dito yung
Pwede din pulso. Pwede pulso.
Joke lang.
the least way na
Pare Slater, gadagdag na tayo.
Mapabid. Ha?
Gadagdag na tayo.
Huwag nag-isipan pa.
gamble lang. Gambling lang to. Para yung parang bilog na bilangan ng bilog.
Bahala kayo. Ako pare Slater.
Ganun na lang naman eh.
Kung anong, ano, madesisyon din ako.
Huwag na. Oo, tama yun. Sunod na lang tayo.
Happy New Year sa inyo lahat.
Hindi man, may tiwala ako sa kanila.
Ano problema mo? May problema ka?
Wala.
Happy New Year.
Ako may tiwala ako sa inyo.
Wala akong problema. Sinusunod ko ang gusto.
Anong gusto mo mangyari?
Wala nga.
Okay.
Ikaw, anong gusto mo?
Luzon, Visayas, Mindanao.
Ano?
Happy New Year.
Tinatanong mo ko eh. Anong gusto mo? Hintayan tayo sa labas? Hindi, joke lang. Joke.
We're slow.
OFW, Happy New Year.
Hingi kayo ng opinion, tapos kanina umano kami ng opinion, hindi nyo pinapansin.
I think we're tayo yung 55.
Baka pikon yung salita niya eh.